Tumawa na ako ni JM.
JM.
Ma!
Awi.
Cute.
Bye, JM.
Passenger
Kaya hindi ko tinatanggal eh. Naiya na ako. Ano nangyayari? Bumubulong.
Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita niyo yung video na yan sa isang restaurant. Parang presscon yan ng JM at Fyang, first nilang series. Pero magdadub muna sila, yung boses nila ang gagamitin sa The Picnic PH niya yan, na Korean movie yan. Napakaganda yan. So parang challenge din yan kay JM at kay Fyang. Kasi nga, ang makakasama nila sa pagdadub, yung boses nila ang gagamitin. At ipapalabas yan dito sa atin sa Pilipinas, ABS-CBN. So challenge yan. At ito na nga, ay yung makakasama nila ay mga batikang aktor na sina Nova Villa, Ces Quesada at marami pang iba. So excited na sina JM at Fyang. Hindi yan basta-basta, kahit dub lang yan na boses nila, pero challenging yan. At magre-reflect yan sa mga boses nila at napakagandang story yan ng picnic movie ng Korea. Kaya abangan natin yan guys dito sa Pilipinas. Sa kabilang banda, nagpa-black screening ang mga fans ni na JM at Fyang para sa movie na nina Kim at Paulo Avelino kasi nga nag-cameo ang dalawa doon at ang Solid JM, Solid Fyang, JM Fyang, parang limang black screening ata. At thankful ang kanilang management ng Star Magic kasi napaka-supportive daw ng JM Fyang fans dyan na power love team na nga ang sabi ng Star Magic. So abangan na lang natin ang mga next next big big project ng JM Fyang. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Nag-live selling pala kahapon yung JM Fyang kasama sina Teres JP at si sino ba yung kasama nilang isa? Si John Silva ata para sa kanilang concert na PBB Gen 11 sa April.